Magandang araw guys. Ganito nga pala ako umupo sa Honda C B six fifty R. Height ko ay five foot four inches, tapos yung inseam ko ay twenty-eight inches. Kaya siya ay flat foot, pero dapat kalahati lang yung upo natin. Kapag yung upo natin ay three-fourths of the way, kita nyo naka-tiptoe na ako. Kapag all the way ako nakaupo, yan, <laughs> sobrang tiptoe na talaga kasi yung seat height nitong C B six fifty R is thirty-one point nine inches. Dito, pinapractice ko yung paglipat ng binte. Yung mga senaryo na kunyari nasa stoplight kayo, mag-change kayo into neutral or lalagay nyo sa first gear bago umabante. Ito siya. Sa side stand naman, dapat tignan nyo talaga kung saan siya. Tapos make sure na maririnig nyo na tutunog yung lagutok niya para sure na naka-extend talaga siya. Pag itatayo yung motor from the side stand, turn the handlebar all the way to the right. Yung right leg nyo naka in contact with the seat. Tapos push off the ground with your left leg. Another important tip para sa practice na to is to keep yung motor sa balance point niya. Meaning, keep the motorcycle upright para kapag maglilipat kayo from the right leg or left leg, hindi siya tutumba kaagad. So ayun lang guys, kung, kung katulad nyo ako na medyo maliit, tapos gusto nyo ng motor na malaki para sa inyo, <laughs> practicein nyo to. Peace!